Siyempre kung nagtatanim po tayo ng talong, may mga mais na rin tayo na tinatanim dito. So ito, ay i-update ko naman sa inyo ang maging resulta nito sa aking mga tinatanim dito nga mais. So sa mga baguhan dyan, ang ginawa namin, inaararo namin dito yung tinataniman po ng mais. Halos papunta doon sa dulo mga farmers, halos lahat yan nataniman po namin ng mais papunta doon. So ngayon, ang ginawa ko ngayon kasi po, wala na tayong kalabaw mga farmers nung wala na po kasi akong papa. Kaya yon, ang ginawa ko dito, mano-mano to mga ka-farmers. Kung nakikita nyo yung mais natin, ay hindi yan inaaraw-araw. Ginagamitan ko lang po siya ng, sa Bisaya mga farmers ay guna. So ang ginawa-gawa ko dito, sa siyempre may mga update tayo ngayon sa pamatay damo. In-spray ko po siya ng round up gahapon mga ka-farmers. So siguro magbilang tayo ng mga 8 days. Ang resulta nito mga farmers ay i-update ko naman sa inyo. At nakita nyo naman, dito na area ay may mga saging tayo sa ating mga paligid. Yun, tuloy-tuloy talaga. Yung saging talaga ang pinakasikretong pamumuhay o makapira tayo dyan mga ka-farmers. So yun, tips yan ni Junz TV sa inyo. Mais with the saging. Tapos doon sa dulo mga farmers, saging with talong. Ang kapartner ni Junz TV mga farmers, yun ang hahanapin natin. <laughs>
Gago!
A few minutes later.
Wala nang intro-intro. Ito na mga ka-farmers. Let's watch. Let's watch ba? <laughs>